Magandang umaga sa atin, no, mga idol. So sana ngayon nasa mabuting kalagayan ngayon. Araw ng botohan ngayon, mga idol, no. So titingnan natin kung ganyan po karami ang parking. So maaga pa, no, mga idol. Anong oras pa lang? 6:30. So araw ng botohan, October 30 ba ngayon? Hindi pa gaanong maraming tao, no, mga idol. Dapat paalala ko lang sa inyo, iboto natin yung nararapat na mamumuno, nararapat na pagsilbihan ang bayan. Hindi yung sila yung pagsisilbihan, no, mga idol, no. So dapat natin iboto ang nararapat. Sila yung magsilbi sa bayan, hindi yung sila yung pagsilbihan, mga idol. So hindi pa gaanong maraming tao. Maaga pa kasi ngayon. Ayan. Nandito kami ngayon sa Lino Bukalan. So dito na kami kasi nakaano, no, mga idol, no. Nakarehistro sa Lino Bukalan. So titingnan natin mamaya kung gaano karami ang tao, mga idol. Sa inyo, mga idol, ganito na po karami ang mga tao ngayon, no, mga idol. Halika dito. So although, no, mga idol, ito naman yung partner ko. So priority naman kasi ito, mga idol, no. So ganyan na po, no, mga idol, karami yung botante dito sa Lino Bukalan. So kami, hindi na kasi kami pipila kasi gawa ng itong partner ko, priority lane po yun, mga idol, no. Diretso-diretso na lang kami, hindi na kami pipila. Kasi hindi naman to pwede makipagbardagulan ang aking partner. Ayan. So, ganyan po yan karami.
Pero tama po ginagawa nyo, dyan naman para kayo eh, sigurado yung
Cluster. Anong cluster yan? 245.
251.
Ayan. Sa court, sa court. Wala pa kami dito. Nay, sa court tayo. Sa court. Hindi, iba yan. Oh. So dito pala to ng mga idol sa Lino Bukalan. So ito po yung mga botante ngayon, no? Ayan. Oh. Tara sa court. So wala yung precinct number dito, no, namin, mga idol. 3290. So sa court pala yun. Dito kasi sa school to, mga idol. Ayun. Punta kami ngayon doon sa court, doon na portion banda.
So ayan na nga, dito na nga no mga idol. <clears throat> Dito yung precinct number namin, 3290. Dito sa may covered court ng Timalan. Timalan Balsahan Covered Court. <clears throat> So sa mga precinct number dyan, 3290 sa amin ka subdivision. So punta lang kayo dito. Ayan. Titingnan natin kung saan tayo dito. D, D, D. Wala D sa likod. Ah, ito may D. So ayan na nga no mga idol no. Tapos na kami bumoto. So ulit nanawagan ako sa hindi alam sa ano, sa ka-subdivision namin no mga idol. 3290 dito po yan sa court no. Covered court. Covered court. Ayan po yan mga idol. So tapos na po kami bumoto. So binoto namin yung maglilingkod sa bayan, hindi yung paglingkuran sa bayan. So ayan no mga idol. Ay, nagutom yung partner ko kaya kumain na sila. So hindi ito libre. Pag may pera kayo, bumili kayo. <laughs> May libreng lugaw doon sa barangay kay Team Kabuhat no mga idol. So wala naman kaming binutong iba kundi Team Kabuhat. So yun naman po nasanayan namin na binuto namin na Team Kabuhat. So ang dito na lang yung vlog natin no mga idol no. Sa hindi pa pala nakapalo sa page natin, so sana mag-follow kayo at saka pa-share na rin no mga idol sa ano natin, sa page natin. So thank you po and God bless po sa ating lahat. So andito na kami mga idol sa barangay. Tapos na kasi kami bumoto. So itong lugaw na to, 20-20 lang to ha.
<laughs> Hindi, walang bayad, walang bayad.
Hindi, joke lang to no mga idol.
Walang bayad, walang bayad.
Libre lang po ito, libre.
Pwede ba makahingi? Opo, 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 doon.
Yan.
Mga hingi ka ng ano, yung baso natin.
Ito lugaw. Lugaw muna tayo ngayon. Mamaya pagkatapos na, ano na to? Pera na to, pera.
Ulo ko talaga niya.
Ayan. Mga team Kabuhat, nakaupo. Ano ba yun? Mga yun. Yan. Oh, lugaw, lugaw. Lugaw, lugaw, lugaw muna kayo. Dapat nagdala na tayo ng ano eh, balde.
Sakay ka! Kaya ano mo lang isang sasakyan nyo na.
Dito tayo, ma. Dito tayo. Sa unahan, dali. Nawala na naman si nanay. Ay.
Yung may ID. Ay, dito si ate. Yung may ID.
Ay, ito.
Nanay ka ng gala.
Ano yun?
Ayun.
Lugaw, lugaw. 20-20 lang. Tapat sa bayan. Ano ba yan? Ano mabotohan yan? Northern Villas. So meron din tubig, mga idol, oh. Northern Villas sa Triskelion, mga idol. Ano, lugaw, oh.
Ito na lang sa may tinola kahapon pa yon. Ay, doon. Sa inyo na lang. Tinola. Pumunta naman talaga kami doon. Oh, tinola nga ano? Tinola na baboy.